Bombo Police Report.
Kuha tayo ng update mula sa ulat ng ating himpilan dyan sa Northern Mindanao. Tatlong miyembro ng pamilya ang naitalang binawian ng buhay matapos matrap sa nasunog na bahay. May update dyan ng Bombo Radyo Cagayan de Oro.
Isinailalim na sa cremation ang mga labi ng tatlong miyembro ng pamilyang nasawi sa sunog sa Block 10, Lot 32, Phase 2, Mega Heights Subdivision, Barangay Gusa, Lungsod ng Cagayan de Oro. Ayon kay Fire Senior Investigator Luis Solamo, ang station commander ng Lapasan Fire Substation, kabilang sa mga nasawi ang padre di pamilya na si Senseno Talara, 66 years old, ang kanyang asawa na si Annie Rose Talara, 36 years old, at ang kanilang 13 years old na anak na si alias Mary. Batay sa paunang ulat, natrap ang mga biktima sa loob ng bahay matapos makakandado ang kanilang pinto at gate. Kinumpirma ng isa pang anak ng mga biktima na madalas ikandado ng ama ang bahay dahil sa takot sa mga magnanakaw sa kanilang lugar. Ikinagulat ng mga bombero ang laki ng sunog, lalo na't solar lamp lamang ang gamit na ilaw ng pamilya at mahigit isang dekada na silang walang koneksyon sa kuryente.
Meron tayong fire call na receive sa Block 10, Lot 32, Phase 2, Mega Heights Subdivision, Barangay Gusa, Cagayan de Oro City, Region 10. Ang involved po na nasunog is a residential. Ang owner po nito ay si Sinsio Talara, 66-year-old na lalaki. Ang fire incident na ito ay merong tatlong casualties. No, may tatlong casualties. Isa na po dito yung may-ari. Pangalawa si Annie Rose M. Talara, 36 years old na babae. Ang pangatlo is si Mary Rose Talara, 13-year-old na minor.
Si Fire Senior Investigator Luis Solamo, ang station commander ng Lapasan Fire Station, Cagayan de Oro. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.